Maghanap ka ng pasok sa panglasa mo. Huwag mo ipilit sa akin kasi yung tindahan ko, hindi ko naman siya pinipilit. Sa may gusto lang.
Naglabas ng kanyang reaksyon si Diwata sa viral video ng talent manager na si Ogie Diaz, kaugnay sa mga kakilala niyang kumain ng Pares Overload ni Diwata at sinabing hindi raw pasok sa panlasa nila ang pagkain na tinitinda ni Diwata. Gayunpaman, nilinaw ni Ogie Diaz na kanya-kanya naman talagang panlasa ang mga tao sa mga pagkaing magugustuhan nila at hindi. At hindi pa naman niya natitikman ang pares ni Diwata, iyon ay sinabi lamang ng kanyang mga kakilalang nakatikim na. Nag-viral ang sinabing ito ni Ogie at nakatanggap pa siya ng pambabatikos sa mga netizens. Naitanong naman kay Diwata ang patungkol dito ng ilang vloggers at sinabi niyang hindi big deal sa kanya kung mayroong mga taong hindi nagugustuhan ang pagkain kanilang tinitinda. Maaari naman raw pumili ng ibang makakainan na pasok sa kanilang panlasa. Hindi naman raw pilitan ang kanyang pagnenegosyo at nagbibigay lamang siya ng mapagpipilian ng mga tao na makakain gaya ng kanyang paresan. Pahayag ni Diwata, "Wala akong pakialam sa kanila. Tulad ng sinasabi ko, kung hindi niyo gusto ang pagkain ko, mag-scroll pumunta sa ibang nagtitinda. Marami naman kami ritong nagtitinda, di ba? Yung pagtitinda ko kasi hindi ko yan pinipilit. Kung hindi mo gusto, marami namang kainan eh. Ang sinasabi nila na hindi pasok sa panlasa, edi maghanap ka ng pasok sa panlasa. Problema ba yon? Maghanap ka ng pasok sa panlasa mo. Huwag mo ipilit sa akin, kasi yung tindahan ko di ko naman siya pinipilit sa may gusto lang." Samantala, sa latest video ng Ogie Diaz Showbiz Update, ay tinanong ng talent manager ang mga bashers kung napanood ba nila ng buo ang naging pahayag niya at ganun na lamang ang kanilang naging reaksyon. Saad pa niya ay malinaw niyang sinabi na hindi pa niya natitikman ang pares ni Diwata, kaya hindi niya ito mahuhusgahan. At nabanggit din niya ang suporta kay Diwata na patuloy na umaasenso ang negosyo. Minabuti ni Ogie na magpabili ng mga pagkaing itinitinda ni Diwata upang matikman niya ang mga ito. Aniya ay okay naman ang lasa ng pares para sa halaga nito at dagdag pa niya ay imbis na pumila siya ay nagpabili na lamang siya at natanggap niya na mainit pa ang sabaw. Saad ni Ogie Diaz, "Okay naman. Hindi rin ganun ka-fabulous. For 100 pesos, okay naman siya, hindi na masama. Pero may mga kaibigan tayo na hindi pasok sa panlasa nila. Pero sa akin, kesa pumila ako dun sa pagkahaba-haba, napakainit pa ng panahon, nagpabili na lang ako. In fairness, masarap pa rin naman yung sabaw kasi mainit pa rin yung sabaw." Nang tanungin kung pasok sa panlasa niya ang Pares Overload ni Diwata, ani Ogie ay pasok ito sa kanyang panlasa. Maging ang Chicken Joy na bagong produkto ni Diwata ay tinikman niya rin at sinabing kaya naman pala dinarayo si Diwata dahil sulit ang pera sa halaga ng pagkain.
Aniya, kaya naman pala dinadayo si Diwata. Kung iaayon mo sa presyo, huwag ka nang maarte dahil masarap na siya for 100 pesos. Biniro pa niya si Diwata kung may kinikita pa ba ito sa mura ng kanyang paninda. Sa huli, ipinaabot niya ang pagbati at hangad niya na magtuloy-tuloy ang tagumpay ng negosyo ni Diwata.